Yun, good morning mga Pilipino. Dito ako ngayon sa Barangay Bubuyan. Sino mga may gusto dyan na mahirap ang daan, dito kayo dumaan. Malapit lang. Grabe po. Wow. Wow, paye. Sobrang putik. Ito kasi yung daan na shortcut ba papuntang Bunggo. <clears throat> Pero may maiiwasan naman. Hindi naman ganun kahirap. Naiiwasan mo na yung baha. Yun. Ay, morning. Anong lugar to, boss? Yung Barangay Bubuyan, no? Doon sa unahan. Yung itong kalsada dito.
Nagawa ng pagsikan yan, yung pag-ano ng kanto ng Marcelino.
Ah, oo nga, no. Ang haba nito. Ayun, unahan. Ito sa unahan, Barangay Bubuyan na yan. Ito pa. Panibagong rough road. Survive natin to. Itong kalsada na to, diretso ito ng ano eh. Ay, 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 grabe po. Diretso ng Barangay Mabato, tagos na ng Tagaytay. Ang gustong medyo challenging yung kalsada, ito lang. Ang haba ng kalsadang bagong ginawa na yan, ha. Ito, super challenge to. Yeah. Karamihan sa mga bikers naghahanap ng mahirap na kalsada eh. Ahonin, rough road, masikip. Ah. Pero magaganda ang bahay dito. Ito naman kasi karamihan ng mga bahay dito, mga ano to, mga mana-mana na. Kasi ang lalaki ng lupa nila rito. Ayun o. Ayun o. Mana-mana na yan. Hindi yan binibili sa N H A. Talagang dati na sa mga ninuno nila. Napamana na lang. Kaya swerte sila. Malas ko. Ayun. Ito na yung Barangay Bubuyan. Parang ginagawa yata yung kalsada rito. Ayun, mga bikers, good morning mga Pilipino. Ayun. Nakasabay ako. Hi.
Yun. Ginagawa pala rin. Saan kaya ang punta nila, kuya ko? Yun lang. Ha ha. Traffic. Traffic. Yun lang. Ah! Ay, kaya. Oh, grabe ginagawa pala yung kalsada rito. Talagang stop talaga. Hindi pala basta-basta ano. Yun, sa mga hindi nakakaalam, meron palang road repair dito sa mga barangay Bubuyan. Tayo natin. Haba na rin ako. four minutes na rin to. Mamaya na lang ulit. Yun, shout out mga kuya.